Bakit ba tayo ganito kaaga umalis?
Kasi maaga natin imi-meet yung judge. Okay na rin to para iwas sa morning traffic.
Ay, mabuti nga meron akong kilalang ah, judge sa Antipolo eh, kaya nakakuha tayo agad ng schedule.
Love, hindi ako makapaniwala. Ikakasal na tayo. Oh, may problema ba?
Mahal, baka mag-outing lang sila. Relax ka lang. Sige po, Nay.
Excuse me po, ma'am. Parang may gusto pong sabihin sa'yo si ma'am.
Sita, ano ho yun? Ano ho tungkol kay Daddy? Yes ho, tita. Ikakasal po talaga si Daddy at si Betsy. Ngayon? Ngayon ho sila ikakasal?
Ito sila ikakasal.
Alam mo, nagigilty kasi ako eh. Hindi natin nakumbida si Gina sa kasal natin.
Pag-usapan na natin to, di ba? Pipigilan niya yung kasal natin. Baka umeksena pa yun.
Ay, halika na, halika na.
Tara na. Ano na, love? Tara na. Halika na.
Belt.
Halika na. Ako na, ako na. Bawal ka mag-cellphone habang nag-drive. Sige na, ako na bahala dito. Ano ba tong manager mo? Aga-aga naman tumawag. Hello? Ay, sorry ah. Hindi kasi pwede si Robert kausapin ngayon. Dahil ikakasal na siya. Ngayon din! Oo, tama yung narinig mo. Ikakasal na siya sa akin. Tapos ng mahabang prosesyon dahil sa altar ang bagsak namin. Congratulations to us.
Betsy!
Bye!
Betsy, ba't ka ganyan magsalita sa mga empleyado natin?
Nako ba? Joke lang yun. Hindi ko naman sinagot yung tawag. Hindi ko pa binubunyag yung secret wedding natin.
Nagulat mo pa ako.
Tara na.
Oh, halika na, dali. Kasi nag-aantay na yung kaibigan kong judge.
Halika na, love. Tara na.
Ano sinasabi na ngayon sila ikakasal? Hindi ako papayag. Kailangan natin sila mapigilan.
Okay, okay.